Sa pagawaan ngayon ng muffler, hindi dahil back job, kundi dahil ito ang itsura ng muffler ko. So, kapag bibili ng muffler, make sure na stainless. Okay? So, galvanized pala yung nabili ko, kaya ganyan itsura. Okay? Balik tayo kay Kuya William.
Ininit, ininit ko na pala.
Ay, ninit na!
Ayun, naka, ininit na niya, naka-blue na oh.
Oo.
Burn tip na.
Sabi mo, block ko na eh.
Ah.
Sayang. Ayos.
Atras, boss!
Ito totoong ano, burn tip talaga.
Wow.
Yan ako, nag-gold tapos blue yung dulo. Yung kasi nasa pintura lang yun eh.
Pintura lang ba yun?
Ah, pintura lang yan. Ayos na yan?
Oo. Kaya-kaya.
Dito ulit tayo kay Kuya William.
Bukas ba?
Bukas yan! Ito na, ipapasok na. Kuya William, hinarang muna. Galvanize kasi!
Ha?
Oh, tangin na. Oh, lusaw eh, oh. Pakabit ulit.
Nakausle, di ba? Mas maganda nga nakausle. Ano trip mo?
Oo!
Maganda nakausle.
Ayun, oh.
Mamaya, putulin mo na.
Hindi, hindi. Pagka ganito, tingnan ko lang ako. Kapag nakaganyan,
Ayan na. Minason na.
okay na, kaya ko na putulin, kuya. Hmm, tunga na to. Para mas medyo nakausle.
Ito na, alisin ko na lang ano.
Ah, kasi gawa na to, ade. Iurong na lang dito. Ayan, dyan mo na lang alisin. Para medyo nakausli siya.
Kaya gumano siya ng konti.
Oh, picture mo to.
Tangin na.
Ganda, oh.
Yabang na yabang eh.
Yan. Ah, video ba yan?
Ah. Okay na, nakapag-picture naman.
Ganda.
Ayun na, pinutol na. <laughs>
Ayun o, Sir Lips, oh.
Ayun, oh, free flow na free flow. Legit, legit na burn tip eh, no? Hindi pintura.
Ah.
Ah. Ayan na, kinabit na.
Kaya ba medyo nakausli? Kaya ba?
Ganyan?
Oo.
Baka magsaya.
Ha?
Ganyan, pwede.
Di ba siya nadiretso siya, pero medyo nakausli. Kaya ba? Para mas pogi.
Nakaganyan?
Hindi, hindi, hindi. Tingnan, tingnan, tingnan.
Ay, alisin ko muna yung truck. Luwag ko muna.
Okay din, no? Ano tingin mo?
Ikaw bahala dyan.
Para yung alikabok, di masyadong ano, mapansin.
Para nakaanggulo yung burnt tip. Ayan, okay na yan. Ganda.
Para kay Chito, makita niya. May inaalo kami dito eh, si Chito eh. Walang Facebook si Kuya eh. Personal Facebook eh. Ito Shell Pala-Pala. Makita mo Motolite. Ito yung papuntang Dasma. Doon yung Carmona. G M A. O kaya Amaron. Ayan oh. Ayan. Search mo na lang siguro Shell Pala-Pala. Ay, may R S M din doon oh. Oh, may R S M doon.
Taga-pay pa yun.
Ayan. Ah, tapos na. <laughs> Di ba? Bird tape din naman yung dulo eh. <laughs> Touch. Pinag-weldingan. Yan. The most awaiting part. Sound check. Yan na. Ayos. Yan. Ito na siya.